Boss, dyan lang, dyan lang, dyan lang. Tayo. Ano na, atraso lang, atraso lang, please.
Love you, Yusek!
Sir, sir. Tawag naman yung
Ano ba?
Excuse me!
Andiyan yung VP, oh!
Hindi niyo ba nakita yun? Hindi niyo nakita yun? Sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa St. Luke's.
Hindi. Kanina, sinabihan kayo sa St. Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po alam.
Ay, Nako, sir.
Ibang driver po yun. Ibang driver po yun. Hindi po namin alam yun.
But you did what you did. You saw it.
Huwag mo nang sagutin, Vice President yan, sir.
Video. Huwag, sir.
Vice President
Saan yung abogado? Asan yung abogado ni Laika?
Kunan nyo, kunan nyo. Sasarahan nito, Di Villamor, oh. Gago. May moral.
Sir, sir, sir.
Even ang military, sundalo. May representation kayo kayo sumunod sa mali.
Hindi convict yan, hindi suspect yan.
Kasi sir,
Detainee lang yan ng contempt.
Sir, nung nanggaling kami ng Batasan, sinabi ko St. Luke's kami pupunta. Dito niya kami sa Veterans.
Oo.
So what is the assurance that you will bring her to St. Luke's?
Saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po,
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag niyong alam niyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama! Tama! Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis!
Kayo may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak.
Police, dapat loyal kayo sa Constitution, hindi sa politician.
Protect the people, not tambaloslos.
Constitution po, sa batas, hindi sa kay Tambaloslos.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas niyo yung... Sir, tingnan mo.
Gawin niyo yung
Pasyente ito. Doktor na nagsasabi sa'yo. Doktor, sir. Kasalanan nila.
Pag may nangyari kay Attorney Lopez,
Attorney, huwag mo hawakan.
Attorney, relax.
Sige po,
Kami na lang magsusugod sa ospital.
Medical emergency. Medical emergency. Sige po, doktor ang masusunod dito, hindi pulis.
Attorney, relax.
Doktor ang masusunod.
Kailangan dyan.
Major problem to eh.
Back off, police!
Police, back off!
Back off!
Back off, police!
Ambulance niyo kami.
Alam niyo, nagkakaroon lalo ng anxiety yung tao. Pwedeng mag-heart attack yan.
Hindi naman, hindi naman.
Atras, atras, atras.
Ako na.
Atras kayo.
Kami na magsusugod.
Atras kayo, atras kayo, atras kayo. Atras po tayo. Atras po tayo, atras po tayo.
Lilipat tayo.
Nagagalit si
Oh, wag niyo isara, may tao pa.
Kami na lang, kami na lang. Kami na lang. Kami na lang. Hindi naman
Kasi sis, may mga police kasi na alam
Hindi ito makakatakbo. Hindi ito makakatakbo.
Pero, muntik maipit eh. Ayaw niya, umaalis, ayaw ni Attorney Lopez. Umalis siya.
Lawful order. Tama na, tama na, sir. Tama na.
Muna pag sinabi ka
Tama na. Huwag ka na bumida. Huwag ka na bumida, sir.
Stop it! Police, back off!
Tandaan yung mukha na yan, oh.
Police, back off!
Tandaan niyo yung mukha na yan.
Ha?
Yung ano? Yung sinabi.
Pwede. Pwede to.
Ako din, ma'am. Ako yung
Driver, sa ibang dali mo naman ah.
Ingat po, ingat po.
Mga kapuso.